Coach J J Redick ibabalik sa rotation si Christian Koloko pamalit kay Alex Len at LeBron James malapit nang maglaro sa Los Angeles Lakers. Pero bago yan, hindi maganda ang kalagayan ng Los Angeles Lakers sa Western Conference matapos bumagsak sa ikaapat na pwesto. Ito ay matapos manalo ang Memphis Grizzlies laban sa Utah Jazz kanina. Dahil dito, mas lumiliit ang margin ng Lakers sa kanilang standings at kung matatalo sila sa susunod na laro, maaari pa silang bumagsak sa ikalimang pwesto. Malaking hamon ang naghihintay sa Lakers dahil makakalaban nila ang malalakas na koponan gaya ng Denver Nuggets at Milwaukee Bucks. Pero kung sila lamang ay kumpleto, mas malaki sana ang kanilang tsansa na makuha ang panalo. Ngunit batay sa inilabas na injury report, patuloy pa ring out sina Rui Hachimura dahil sa left patellar tendinopathy, Jaxson Hayes na may right knee contusion at LeBron James na may right groin strain. Dagdag pa rito, si Luka Doncic ay questionable rin para sa susunod na laro dahil sa right ankle soreness. Sa kabilang banda, isang magandang balita para sa Lakers ay ang pagbabalik ni Dorian Finney-Smith sa laban bukas kontra Bucks matapos siyang maalis sa injury report. Samantala, si LeBron James ay bumalik na sa Los Angeles at hindi sumama sa gagawing road game ng team. Ayon kay N B A insider Shams Charania, ito raw ay rekomendasyon ng medical staff ng Lakers upang mas mapabilis ang kanyang recovery. Dahil naman sa kakulangan sa frontcourt, pinag-iisipan ni Coach J J Redick na ibalik sa rotation si Christian Koloko. Matatanda na siya ang naging backup center noong simula ng season kasama si Hayes. Maraming analysts ang nagsasabing mas mainam siyang gamitin kaysa kay Alex Len, lalo na dahil sa kanyang shot blocking ability at kakayahan sa opensa. Ngayong season ay nag-average nga itong si Koloko ng two point two points at two point two rebounds na may sixty-five point one percent field goal sa eight minutes na playing time. Dahil dito, may mga panawagang bigyan si Koloko ng mas malaking papel sa team upang makatulong sa kanilang depensa at rebounding. Samantala, mainit pa rin nga ang usapan tungkol sa N B A at sa mga kontrobersyal na tawag ng referees sa laban kahapon ng Los Angeles Lakers at Brooklyn Nets, lalo na sa kaso ni Luka Doncic. Sa dami ng mga missed calls at tila bias na officiating, hindi nakatakataka na umani ito ng matinding reaksyon mula sa mga fans, analysts at mismong mga manlalaro. Ayon nga sa ilang eksperto, ang history ng referee na si John Goebel sa pag-officiate ng mga laban ng Lakers ay hindi maikakaila. Matatandaan na siya rin ang nasa harapan noong nangyari ang hindi natawag na foul ni Jayson Tatum kay LeBron James sa isang crucial play kontra Boston Celtics. Dahil dito, marami ang nagdududa kung may personal na agenda ito laban sa Lakers. Ngayon naman, tila si Luka Doncic ang pinakabagong target ng N B A official na ito dahil ilang beses siyang nakaranas ng missed calls sa kanilang laban, kabilang na ang hindi pagbilang sa kanyang and one play sa crucial moments ng laro at ang pagtulak sa kanya ng player ng Brooklyn Nets. Marami ang nagsasabi na tila may galit nga ito sa Lakers dahil palagi nga nito pinag-iinitan ang Lakers tuwing ito ang naa-assign na referee sa laro. Dahil sa mga pangyayaring ito, hinihimok ng maraming basketball analysts na magkaroon ng Imbestigasyon sa officiating ng N B A. Hindi lang ito usapin ng isang laro kundi ng integridad ng buong liga. Kung mapapatunayang may mga paboritong koponan o may kinikilingan ng ilang referees, maaaring humantong ito sa mas mabibigat na parusa mula sa N B A upang mapanatili ang patas na laban para sa lahat ng teams. Sa ngayon, inaabangan ng lahat kung ano ang magiging aksyon ng liga. Kung magkakaroon kaya ng mas mahigpit na regulasyon sa officiating o patuloy lamang na magiging isang usapin ito sa mga sports discussions. Ano sa tingin ninyo, mga tropa?